Summer na nga dito sa Canada, kaya napabili kami ng electric stove. Ay, anong kunik? Ayun na nga ho, dahil napakainit magluto sa loob ng bahay.
Ay.
Dito sa Canada kapag summer, nagluluto talaga sa labas. At syempre, ito na rin yung pagkakataon na makakapagluto kami ng mga pritong isda, mga danggit at daing. Buti na lang meron naka-sale, twenty-nine dollars nga lang yan.
Ing.
Tuwing winter kasi, lalo na kapag makapal ang snow, hindi kami makapagprito sa loob ng bahay.
Ay.
Dahil nga mga Pinoy tayo, paborito natin talaga mga isda. Eh syempre, amoy na amoy sa loob ng bahay, hindi mo mabuksan ang bintana. Pag sobrang lamig kasi, sasabog yung mga pipes dito sa loob ng bahay at malaking gastos talaga yun.
Na.
Kaya naman tuwing taglamig, ang hirap talaga makakain ng isda, lalo na yung prito. Kaya naman pag summer ay talagang sinasamantala namin ang pagkakataon.
Kaya madalas
Madalas talaga isda ulam namin, maga tanghali hapon. O diba, Pinoy na Pinoy talaga? At syempre, isa pang iniiwasan namin ay yung pangangamoy sa loob ng bahay.
dahil
Dahil kulong na kulong nga dito ay pati mga damit mangangamoy. At yung mga Canadian naman ang style, bibili na lang talaga sa fast food araw-araw.
at
At syempre, hindi pwede sa atin yun.
araw.
Rice is life. Madalas nga may nagtatanong sa amin bakit daw pati agahan, eh kanin ang kinakain natin.
Sa totoo lang, kaya
Hindi ko rin talaga alam ang sagot doon. Kaya naman madalas kong sagot, oh yeah, right, yun na lang.
lang.
Eto nga, tinatry na namin kung gumagana ba. At ayan, umuusok-usok pa.
Pa.
Kala nga namin ay sira, pero nung binasa namin yung manual, meron pa palang mga proseso ito bago pa magamit.
Ganun pala talaga.
Kaya mahalaga talaga magbabasa-basa muna.
Kaya
Alam mo na, baka sumabog bigla. Kaya naman sa labas na namin itatry, nakakatakot din kasi.
kaya
O ayan o, ang ganda talaga ng panahon. Saktong-sakto magluto talaga sa labas. Kaya nga mamaya ay may happy tummy na naman. Thank you for watching. Bye!